So, ayan, namili na naman tayo kanina sa suki natin ng grocery. Ayan, o diba? Thanks God talaga ng marami dahil uh, sa kabila ng sobrang tumal, eh talaga nagagawa pa natin na mamili halos sa araw-araw. Kaya maraming salamat sa iyo, Panginoon, dahil hindi mo pinababayaan na mawalan tayo ng pera para pamili natin sa araw-araw sa ating tindahan. Meron tayo dito na uh, yung nabili natin na ano, Ariel ulit, six uh, by six pieces, free na one piece, uh, one piece. So dalawa, dahil dalawang tayo ito, kaya may free tayo na dalawang piraso, karagdagang kita na naman, di ba? Napakasaya natin bilang negosyante, lalo na kapag small business. Napakasaya natin kahit na pakonti-konting karagdagang kita. Ayan. So plus, meron pa tayo dito na uh, karagdagang kita ulit sa ating Happy uh, Baby Pants X L. Dapat twelve pieces lang ang aking bibilin dahil nga meron siyang ganitong pa-free twenty-four plus three. O diba karagdagang kita na yan. three pesos, uh, three pieces na yan, thirty-six pesos na yan. Kasi ang bentahan natin sa isang piraso niyan is twelve pesos. O diba? Kaya napabili na naman ako ng di oras ng twenty-four pieces. Isa lang naman kasi suki ko ng X L dito guys, ng dia- Happy Diaper Pants. Isa lang yung bumibili sa akin ng ano, bi-, ng diaper. Kasi halos dito sa akin malalaki na yung mga anak nila. Ayan. Kaya pag lumaki na yun, wala nang bibili sa ating diaper. May mga bumibili man, pero paminsan-minsan lang talaga. So, ayan pa yung ating mga nakabox. Hindi na natin pa ipapakita pa sa inyo kasi kada, uh, karaniwan nyo namang nakikita yan palagi sa ating vlog.
Hello mga kasari, good afternoon po sa ating lahat. Time check natin is two forty-five p m March twenty-five, twenty twenty-four. Ayan, so um, dapat nung uh, Sabado pa ako sa inyo mag-share about dito sa ating camel. Kaya lang, inabot na tayo ng Monday ngayon uh, dahil nga sobrang busy guys, tapos uh, laging wrong timing yung ating pag-vlog. So, kaya hindi tayo makapagsimula ng ating pag-vlog simula no Sabado dahil nga uh, hapon na tayo nagsisimula, tapos kung hindi hapon, gabi. So dapat kagabi nga nagsimula na rin ako, kaya lang sumasabay yung mga bumibili, tapos plus meron pa tayong mga nakatambay dito sa harapan, kaya hindi na tayo nakapagsimula ka, kahit kahapon. Ngayon, so ito talaga yung oras na perfect na uh, oras ng pagbablog ko dahil nga walang mga disturbo. Ayan. So nilagyan ko dito ng harang munang kortina para maharangan yung init dito sa uh, kinaupuan ko. Ayan. So, Ngayon, uh, siguro naman nasa title na natin yung about sa ating Camel. Diba? Dahil nga nung, uh, nung Sabado pa kasi, tanghali, timing naman na nandun ako kay Mudra sa aking mama. Yung mama ko rin kasi, lagi ko nga nasasabi dito sa aking vlog na may tindahan din kasi yung mama ko. Meron din siyang sari-sari store. Kaya lang, yung sa kanya, kaibahan namin, ako iskinita, yung sa kanya naman, kalsada. Kaya yung Mudra ko, kakumpetensya ko. <laughs> Ngayon, nung time naman kasi na nandun ako sa kanya ng tanghali, galing ako sa palengke, galing ako namili, dumaan ako sa kanya. Tapos, timing naman na may dumaan sa kanya mga J T I. So, ngayon, sabi nga ni J T I, magtataas na nga daw ang uh, Camel or yung mga ibang sigarilyo. So, ayun na nga, meron na nga tayong price increase update kay Camel at saka uh, bad news talaga, diba? <laughs> Kasi, magtataas na nga daw itong mga to sa after ng mahal na araw. Dahil nga magtataas na nga si Camel, lalo uh, or yung mga iba pang sigarilyo, kaya nagbigay sila ng promo kay Camel. So, kung napapansin niyo dito sa bandang kanan ko siya nilagay, sa gilid ko yung ating mga Camel. Hindi dito, kasi pag dito sa bandang kanan natin, panigurado kitang-kita siya ng mga customer natin sa Camel kapag bumili sila. Dahil nga syempre meron tayong price increase kay Camel. After mahal na araw, pwede natin itong taasan ng presyo nang hindi nila alam na stock lang pala natin, di ba? Ganoon naman ang technique natin bilang negosyante, lalo na sa mga, kahit naman sa mga anong negosyo, lalo sa mga grocery, sa mga malalaking grocery yan, ginagawa din nila lahat yan, mga ginagawa natin technique sa ating negosyo. Kasi doon lang tayo bumabawi ng kita. So ngayon, dahil nga magtataas ng mga sigarilyo, meron silang offer na pa-promo kay Camel. Uh, buy five rim plus one rim and a half free. Kaya meron tayo ditong anim na rim na Camel, tsaka kalahati. Kasi ang binili lang natin dito is yung five rim. Sa isang rim, kung bibili ka kasi sa grocery, di ba? Sa isang rim, one thousand seventy lahat yan. So, bali ang isang kaha, one hundred seven. So, kapag sa J T I ka, sa mga ahente ka bibili, meron kang discount ng ten pesos sa isang rim. So, bali pumapatak siya ng one hundred six per kaha. So, bukod sa discount mo ng ten pesos sa isang rim, kasi one thousand sixty ang isang rim nito na bili ko.
Plus, uh, meron pa tayong karagdagan na kita na isang rim. Ayun, isang rim at saka uh, kalahati dahil meron tayong free nga na limang kaha bukod sa isang rim. So, ngayon, uh, ang laki ng kita natin kay Camel. Kasi kung sa worth of seven pesos pa lang na bentahan natin is kung, ma kung sa isang rim meron na tayong kita ng uh, three hundred forty. Ayan. So, what if pa kaya sa limang rim? Meron na tayong uh, one thousand seven hundred. Diba? I-plus pa natin yung isang rim, one four. So, seven hundred plus one four. So, meron na tayong two one. Plus seven hundred ulit. Dahil nga, meron tayong free na uh, five uh, kaha. Kaya, meron tayong uh, two one plus seven hundred is two eight. Diba? Ang laki ng kita natin kay Camel. Ngayon, ngayon lang yan mangyayari. So, kung pagdating pa lang after mahal na araw, kung aabutan pa natin, kung hindi pa mauubos lahat ito, yung matitira, syempre, ang gagawin natin dyan, mag-i-increase tayo. Kung sa seven pesos na bentahan natin ngayon, after mahal na araw, dahil yun ang araw na pagtaas ng ating mga sigarilyo or Camel, magiging eight pesos na tayo, o diba? Meron na naman tayong karagdagang kita para kay Camel. Diba? Biruin mo yon. <laughs> Nakakas-, nakakatuwa. Kasi, uh, bilang sari-sari store business owner, bilang negosyante, uh, minsan lang tayo uh, dumating sa mga point na ganito. Na minsan lang tayong, dum-, uh, kumbaga, minsan lang dumating, dumating yung ganitong jackpot ka sa iyong negosyo. Kasi napakaliit nga lang ng kita natin sa isang, sa ating negosyo, lalo pa ganitong small business owner pa, diba? Lalo na ako, nasa looban pa ako. Kaya salamat talaga kasi uh, bukod sa nasa looban ako, nasa eskinita ako, uh, pinararami pa ng Panginoon yung aking mga customer. Kasi nga, uh, last week or two weeks ago, meron tayong bagong lipat na kapitbahay. Isang bahay lang ang pagitan. Tapos ngayon naman, siguro three days ago, meron tayong bagong lipat ulit na borders naman dito, malapit mismo sa akin. Dalawang pamilya. Kaya sila na lang ang dumagdag sa aking mga customer. Kaya mm, uh, mas lalo tayong naging malakas kay Camel. Siguro kahapon, nakalimang kaha ako. Limang kaha ka lang guys sa isang araw. Napakalaking halaga na yon sa atin. Biruin mo kung sa limang kaha, sa one hundred six per kaha ka muna, or one hundred seven, meron ka nang sa thirty-four I-compute natin ha. thirty-four kamo sa isang kaha na tutubuin natin. Sabihin na natin sa one hundred six per kaha. thirty-four times five. Diba? Meron na tayong one hundred seventy. Hindi na masama yun. Diba? Plus mo pa yung mga iba pa natin nakikitain sa ating sari-sari store business. Kaya napakalaking bagay talaga. Lalo na kung makakaisang rem ka sa isang, ka, sa isang araw, diba? Meron ka ng three hundred forty sa isang araw. Napakalaking bagay. Ako naman, eh, sobrang nagpapasalamat talaga ako sa Panginoon. Dahil halos araw-araw, araw-araw, nakikita nyo naman na isi-share ko sa inyo na halos araw-araw namimili tayo kahit na pakonti-konti, diba? So, ibig sabihin kung namimili tayo sa araw-araw, ibig sabihin bumibenta pa rin ang ating tindahan. Kasi sa kabila ng tagtumal guys, kahit sino, magbasa ka man sa mga sari-sari store group, talaga mababasa mo kadalasan doon, sobrang tumal. Hindi lang ako ang nakakaranas ng sobrang tumal. Marami din na nakakaranas kahit na yung mga katabi pa ng mga highway or yung mga ma-, ma-, matataong lugar. Kasi dito sa akin, sa location ko, hindi talaga matao. Kaya nagpapasalamat pa rin ako na ilang araw na, siguro uh, almost one week na ako na talagang sumusobra ako sa quota ko. Sana, sabi ko sa Panginoon na higit pa doon na dumating sa akin dahil nga marami tayong mga obligasyon, diba? Kaya nagpapasalamat pa rin ako. Dahil araw-araw meron pa rin akong pinamimili para sa aking tindahan. Ayan, yung ating likuran, mga debote natin, lalo na yung ating Coke mismo, napakamabenta. Kaya lang, yun na nga, namili nga tayo kanina, hindi tayo nakabili ng Coke mismo kasi nga, wala ngang stock doon sa suki natin ng grocery. Ngayon, mag-uutos sana ako sa anak kong panganay, kaya lang pag-uwi ko naman, paalis naman siya para bumiyahe, kaya wala na akong mautusan. Kaya no choice tayo kapag wala na tayo maibentang Coke mismo, sabihin na lang natin kay customer, mag-alok na lang tayo ng mga ibang debote, diba? Kaysa wala tayong maibenta, diba? So, ganun na lang ang ating technique bilang sari-sari store business owner. Ayan, so, uh, na-share ko sa inyo to guys para maging aware tayo lalo na sa aking mga kasari. Dahil nga, kung meron tayong mga naitatabi rin ng mga barya-barya, diba? Uh, dyan talaga lalabas yung mga ipon challenge natin kapag merong mga ganitong uh, pagkakataon na dumarating sa atin. Talagang igagrab at igagrab natin yan kasi talagang kikita tayo, diba? Ayan.
Muntik ko makalimutan na ang kung magkano yung itataas ng Camel natin. Bale, yung itataas ng Camel sa isang rim is eighty pesos. So, it means, per kaha, ang itataas niya ay eight pesos. O, diba, malaking halaga rin yun. Kung sa seven pesos, uh, minus dun sa kita natin na thirty-four pesos or uh, thirty-three pesos per kaha, mababawasan pa ng eight pesos. Biruin mo, twenty-five pesos na lang. Kaya no choice talaga tayo kundi magtaas din tayo ng presyo per, uh, per stick is piso, diba? So, hanggang dito na lang ating vlog. Maraming salamat sa aking mga kasari, uh, sa aking mga silent viewers, sa aking uh, viewers, uh, subscribers, followers sa aking F B page. Maraming salamat and more blessing, more benta po sa ating mga kasari dyan. Thank you for watching and see you on my next vlog. Bye-bye.